Hi guys, it's me, MJOFW. Meron lang akong i-update sa inyo. Yung anak ng amo ko, yung katulong niya ay ibinalik niya sa agency. Kasi matapang, ayaw mautusan, mas matapang sa kanya. Ibang lahi, hindi sila mapagpasensya. Matapang sila. Hindi katulad ng Pilipino ay nakakapagtiyaga tayo at nakakapagtimpi tayo. Pagod sila, umaangal talaga sila. Ang gusto ng anak ng amo ko ay kumuha na siya ng Pilipino. Tinatanong nga niya ako kung may kakilala ako. Ang sabi ko ay wala. Iba nga, uuwi na ako. <laughs> Sabi ko sa amo kong babae, kumuha ka na rin, dalawa na kunin mo para kapalit ko. <laughs> Sabi ng amo kong babae, malay ko daw kung magbago ang isip ko pag may kasama na akong Pilipino dito. Tapos hindi na lang ako sumagot kasi mahirap na. Pagkatapos nun ay wala silang makuha agad. Maghihintay pa sila ng isang buwan kung may kukuha doon. Kung walang kukuha doon ay uuwi na lang yung katulong niya, tapos yung pera niya ay mababaliwala. Hindi naman papayag ang agency na hindi mabalik ang pera na binayad nila. Kaya nga sila tinatawag na agency kasi doon sila kumikita. Siguro nahihirapan siya na wala siyang kasama kasi bata pa lang yun, nag-aaral pa lang yun, hindi talaga siya sanay na magtrabaho sa loob ng bahay. <laughs> Senyorita kasi yun. Tapos, sinabihan siya ng agency na win-win situation daw sila, para daw hindi mabaliwala yung pera na dinaw niya sa agency. Tapos, hindi pa siya gagastos kasi pag Pilipino, gagastos pa siya. Gagastos siya uli pambayad sa Philippine girl. Tapos, isang buwan siyang maghihintay. Siguro, natagalan siya at sinabihan siya na win-win situation. Kung gusto mo, ibalik niya yung katulong sa kanya. Pagkatapos, hindi na siya magbabayad. Pagkatapos ng kontrata, edi pauwi na lang niya at saka na lang siya kumuha ng panibagong Filipino girl. Ang mga ibang lahi talaga, may ugali talaga sila na pagkatamad at gusto nila ay yung disusi, yung alam mo yung uutusan sila. Sa bagay, may mga Pilipino rin na kailangan inuutusan, pero karamihan sa mga Pilipino ay meron talagang kusa. Lalo na pag may mga edad na <laughs> katulad ko, meron niyang mga kusa sa trabaho kasi nasanay sila. Nakaugalian na kasi ng mga Pilipino ang mabibigat na trabaho. Baka may tao lumabas doon <laughs> kasi pintuan yun. Ayun lang guys ang aking update na ang hindi siya nakakuha ng Pilipino, hindi niya napalitan ng Pilipino yung kanyang katulong kasi gusto niya nga palitan kasi nga ang Pilipino daw pagtrabaho, trabaho, iniiba daw kasi ako kasi <laughs> pagtrabaho, trabaho talaga. Siguro akala niya lahat ng Pilipino ay katulad ko. Eh, char. <laughs> Tayo mga Pilipino ay matiisin kaya minsan nagugustuhan tayo ng ating mga employer. Okay guys, bye-bye. Subscribe my channel, MJOFW.